Iniulat na dumanas na naman si Vladimir Putin ng isang malaking dagok habang patuloy na nakikipagdigma ang kanyang mga sundalo sa Ukraine dahil itinigil umano ang produksyon ng isang major Russian tank manufacturer. Makalipas ang ilang linggong pagsalakay ng Russia sa bansang Ukraine, nagkaroon ng maraming ulat tungkol sa mga nakikitang kahinaan sa ginawang advancement ng Moscow. Sinabi sa report ng pinakabagong dagok na nararanasan ngayon ng Kremlin ay ang paghinto sa produksyon at pagkumpuni sa mga Russian na tangke. Itinuro ang dahilan sa kakulangan ng mga available na supplies na mahalaga para sa maintenance ng mga military vehicles ng Russia. Nakikita naman ito ng ilang eksperto bilang isang tagumpay para sa mga Western countries na kung saan nagpataw ng mga parusa sa Moscow. Ayon sa report ng General Staff ng Armed Forces of Ukraine, sinabi nito na ayon sa kanilang nakuhang impormasyon, namomroblema ngayon ang Russia dahil sa kakulangan ng supply ng ilang mga foreign-made na components at bilang resulta, sinuspinde ng Uralzavod Corporation at Chelyabinsk Tractor Plant ang kanilang operasyon. Ang mga kumpanyang ito ay dalubhasa sa paggawa at pagkumpuni ng mga tangke at iba pang mga armored vehicles para sa mga pangangailangan ng Armed Forces ng Russian Federation. Sinabi naman ng isang media outlet na Nexta na mga nasabing kumpanya lamang ang may kakayahang gumawa ng mga tangke para sa Russia. Noong nakaraang buwan, inihayag ng Foreign Secretary ng United Kingdom na si Liz Truss na ang dalawang Russian tank manufacturer ay kabilang sa mga pinatawan nila ng sanction. Dumating ang ulat na ito habang ang Russia ay pinaniniwalaan na inihahanda na ang kanilang malakas na air power na kung saan sinabi ng ilang mga eksperto na hindi umano masyadong ginamit sa digmaan. Ang isang long-time na reporter ng Russia na si Ben Aris ay nagpost sa Twitter at sinabi niya na ang digmaan sa Ukraine ay papasok na sa Phase 5 habang ang Kremlin ay nagsisimula ng gamitin ang kanilang mas malakas na air power.
Si Vladimir Putin, ayon kay US President Joe Biden, ay kasalukuyang nasa isang mahirap na posisyon at nagulat umano ang leader ng Kremlin sa antas ng pagkakaisa ng mga Western countries laban sa ginawang pagsalakay nito sa Ukraine. Sinabi ni Joe Biden na hindi inaasahan ni Vladimir Putin ang lawak o ang lakas ng kanilang pagkakaisa at sa tingin ng US President na kung lalong mahihirapan si Putin, inaasahan nilang gagamit ito ng mas matinding taktika sa Ukraine. Sinabi niya na ang Kremlin ay maaaring gumamit ng mga chemical weapons sa Ukraine. Ngunit iginiit naman ng Moscow noong mga nakaraang araw na nais nilang maging mas aktibo at may laman ang pakikipag-usap nila sa gobyerno ng Ukraine. Samantala, ang mga Russian elites naman ay di umano'y kasalukuyang nagsasagawa ng plano upang lasunin si Russian President Vladimir Putin at pagkatapos ay balak nilang maglagay kaagad ng isang kapalit ayon sa isang nakuhang intelligence report. Ayon sa report ng Intelligence Agency ng Ukraine, ang mga opisyal ngayon na nasa Moscow ay nagtatangkang tapusin na ang pamumuno ni Russian President Vladimir Putin sa pamamagitan ng paglason umano sa kanya. Sinabi ng Chief Directorate of Intelligence ng Ministry of Defense ng Ukraine na isang grupo umano ng mga maimpluwensyang miyembro ng Russian elite ang gumagawa ngayon ng plano na naglalayong pabagsakin ang presidente ng Russia. Iniulat din na balak ng nasabing grupo na alisin si Vladimir Putin sa kanyang pwesto sa lalong madaling panahon at pagkatapos ay tatangkain nila na ibalik ang ugnayang pang-ekonomiya ng kanilang bansa sa mga Western countries. Iminumungkahi din sa intelligence report ng Kiev na nahihirapan na umano ang mga taong pumapaligid kay Vladimir Putin dahil sa epekto ng mga economic sanctions na ipinataw sa kanila. Kamakailan lamang, inihayag ng United Kingdom na magdaragdag sila ng 380 katao sa kanilang listahan na papatawan ng mga sanctions at sinimulan na rin ng Britain na patawan ng karagdagang 35% na taripa ang mga produkto na nagmula sa Russia. Sinabi rin ng Ukrainian Intelligence Service na napili na ng mga Russian elites ang papalit kay Vladimir Putin at ito ang direktor ng FSB na si Alexander Bortnikov na tinaguriang frontrunner ng bansa. Gayunpaman, ang nakuhang impormasyon ng Kiev ay hindi pa umano nakukumpirma.
Sinabi ng Chief Directorate of Intelligence ng Ukraine na napag-alaman nila na si Bortnikov kasama ang ilang maimpluwensyang Russian elite ay kinokonsidera ang iba't ibang mga opsyon upang mapaalis si Putin mula sa kapangyarihan at kabilang umano nito ang paglason sa kanya o di kaya'y biglaang pagkasakit. Sinabi naman ng isang source na nagsalita sa The Daily Mail na mga ganitong usapin at paghihinala sa inner circle ng Moscow ay magiging dahilan upang mabahala at pagdududahan ang pamumuno ni Vladimir Putin.